Matsakaw. Kain tayo. Wala naman tayong ano dyan. Kita. Kain tayo mga anak. Ang palaman nito, hindi ko alam. Sayang. Paano ba sexy kumain? Ganon? Ganon? Tara, kalokohan yun. <laughs> Dami ko matsakaw, oh. Hugasan ko yung tinapay, marumi.
Yung pinaghugasan, iinumin. Yun ang masustansya. Malutong, di ba? Masarap naman, kaso mas masarap ang si Chak Matsakaw. <laughs> Chicharon.
Diyan ka na, wala ka namang kita. Mahina talaga akong kumain. Hindi ko maubos. Nagba-vitamins man ako, pero ganun talaga. Hindi na talaga ako kumain. Hindi ko maubos, oh. Mamaya pa yan. <laughs> Mamaya ko uli ang kainin, mga bandang alas 12. Alas 8 na rito eh. Alas 12 ko tatapusin to. Matatapos na rin yung oras na yun. Salamat guys. See you again sa susunod ko pang mga video.
Team Bahay Kulitan, Team Puyaters, Kabsat Lani, maraming salamat sa blessing na naman na binigay mo. <clears throat> Kagabi nag-live ka pala, hindi ko naman alam kasi nag-live din ako. At saka, nabisi ko, Kabsat, marami akong nilabahan uli na dekolor, kaya hindi kagad ako nakapagbukas uli ng YouTube. Pero yung isang cellphone, nakatutok kay Master Worm dahil naka-live siya sa Puyaters kagabi. Nung mga bandang pagtapos ko maglaba, hindi ko naman na binuksan yung isa pang cellphone para malaman ko kung sino pa ang naka-live. Kasi minamadali ko yung trabaho, tsaka magla-live din ako. Nung tapos na yung mga premiere promotion kay Master Worm sa Team Puyaters, tsaka rin ako nag-live. Kaya pasensya ka na, Kabsat Lani, ha? Hindi ko talaga alam na nag-live ka. Mag-reply na lang ako, ha? At salamat uli sa blessing na binibigay mo sa akin. The best ka talaga, Kabsat. Kahit wala yan, Kabsat, nandito pa rin ako para sa'yo. Laging, lagi kang kasama sa bawat dasal ko na maging maayos na lahat ang kalusugan mo. Para siyempre happy-happy lang. Dahil pag nakatapos, maayos na ang kalusugan mo, siyempre makabalik ka na sa trabaho, masaya ka na uli, di ba? Although hindi mo naman kailangan talaga magtrabaho dahil may mga hanapbuhay naman ang mga anak mo at <clears throat> maayos naman ang buhay mo dyan sa Canada. Kaya salamat, Mami Lani Wonder Woman, sa blessing na ibinigay mo, Ading. Salamat, Ading ko. Salamat talaga. Salamat. Salamat talaga. <laughs> Maraming salamat. Ingat ka palagi. Get well soon. Natutuwa ako sa mga message mo sa akin sa inbox dahil medyo okay-okay na. Pero inshallah, Kabsat, inshallah, God is good always. Yan. Thank you, Bahay Kulitan, Team Puyaters, Kabsat Lani Wonder Woman, Team Bahay Kulitan, Team Anas Mini Farm, at siyempre sa lahat ng supporters, RMG, Pa-B-Boys, anak, maraming salamat sa inyo at sa lahat-lahat ng nagsusupport palagi sa video kong walang kwenta. <laughs> Bye-bye for now. Ingat palagi. Hindi ko naubos. Mamaya ulit. Ayan. Salamat, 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 salamat sa lahat-lahat. Salamat. Bawi-bawi lang ako, ha? <laughs> Kabsat Lani, thank you talaga sa blessing. Thank you po. Paggising ko kayo ng umaga, nabasa ko yung message ni Neri Cañete. Kaya thank you, thank you, Kabsat. Thank you po. Thank you talaga. Salamat. Ingat palagi. God bless always.